Kamusta mga ka-mystery? Welcome sa ating channel, ang Kwentong Pinoy, Tagalog Crimes. Ngayon, tatalakayin natin ang kwento ng isang lalaki na nag-iwan ng malalim at madilim na marka sa kasaysayan ng krimen sa bansang Amerika. Siya si Andrew Cunanan, isang serial killer na pumatay ng limang tao sa loob lamang ng tatlong buwan noong taong nineteen ninety-seven. Kasama sa kanyang mga biktima ang sikat na fashion designer na si Gianni Versace. Tara, alamin natin ang buong kwento sa likod ng kanyang mga krimen at kung ano ang nagtulak sa kanya para gawin ang mga ito.
Maligayang pagdating sa aking channel, ang Kwentong Pinoy Tagalog Crimes. Samahan niyo akong tuklasin ang detalye ng mga pangyayari sa naganap na krimen. Dito, maaari tayong makapulot ng mahahalagang aral. Kung ikaw ay interesado sa ganitong tema, maaari mong i-click ang notification bell, mag-like at mag-subscribe sa channel na ito.
Si Andrew Philip Cunanan ay ipinanganak noong August thirty-one, nineteen sixty-nine sa National City, California. Anak siya ni Modesto Cunanan, isang Filipino-American na dating miyembro ng U S Navy, at ni Marian Schillaci, isang Italian-American. Si Andrew ang bunso sa apat na magkakapatid. Noong bata pa siya, nakilala siya bilang isang matalino at masiglang bata. Sa katunayan, may I Q siya na one hundred forty-seven na nagpapakita ng kanyang katalinuhan. Subalit, sa kabila ng kanyang katalinuhan, si Andrew ay kilala rin bilang isang taong may malikot na isip at mahilig magsinungaling. Noong nasa high school siya, madalas siyang magkwento ng mga kathang-isip na kwento na tungkol sa kanyang pamilya at buhay. Siya rin ay nagpakilala bilang isang gay or bakla at nagsimulang makipagrelasyon sa mga mayayamang lalaki na mas matanda sa kanya.
Noong taong nineteen eighty-eight, biglang umalis ang kanyang ama patungong Pilipinas upang iwasan ang pag-aresto dahil sa kaso ng pagnanakaw. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng malaking epekto kay Andrew. Nagsimula siyang magpakita ng mga palatandaan ng pagiging agresibo at kawalan ng empatiya or awa sa ibang tao. Noong April twenty-seven, nineteen ninety-seven, nagsimula ang madugong paghihiganti ni Andrew Cunanan. Ang kanyang unang biktima ay si Jeffrey Trail, isang dating Navy officer at kaibigan ni Cunanan. Pagkatapos ng isang away, pinatay ni Andrew si Trail gamit ang isang martilyo sa tahanan ni David Madson. Pagkaraan ng dalawang araw, natagpuan ang katawan ni Trail na nakabalot sa carpet. Si David Madson na pinaniniwalaang nakatulong ni Cunanan ay kanyang naging pangalawang biktima. Siya ay pinatay gamit ang baril na ninakaw ni Andrew mula kay Trail. Noong May three, nineteen ninety-seven, pumunta si Cunanan sa Chicago at pinatay si Lee Miglin, isang prominenteng real estate developer. Si Lee Miglin ay tinalian, sinaksak ng screwdriver at pinugutan ng leeg gamit ang isang lagari. Pagkatapos nito, ninakaw ni Andrew ang kotse ni Miglin at nagtungo sa New Jersey. Noong May nine, pinatay ni Cunanan si William Reese, isang caretaker ng sementeryo, para lang makuha ang kanyang pickup truck. Ito ang ginamit niya para magtungo sa Florida kung saan tinarget niya ang kanyang pinakasikat na biktima, si Gianni Versace. Noong July fifteen, nineteen ninety-seven, sa harapan ng kanyang mansyon sa Miami Beach, walang awang pinatay ni Andrew Cunanan si Gianni Versace, ang sikat na fashion designer. Si Versace ay binaril sa likod ng kanyang ulo gamit ang parehong baril na ginamit ni Cunanan sa kanyang mga naunang krimen. Ang pagpatay kay Versace ay nagdulot ng malaking pagkabigla sa buong mundo at naging sentro ng malawakang manhunt para kay Cunanan.
Matapos ang pagkapatay kay Versace, naging target si Cunanan ng isa sa pinakamalaking manhunt sa kasaysayan ng F B I. Noong July twenty-three, nineteen ninety-seven, natagpuan ang katawan ni Andrew sa loob ng isang houseboat sa Miami Beach. Siya ay nagpakamatay gamit ang baril na ginamit niya sa kanyang mga krimen. Sa kanyang pagkamatay, dala-dala niya ang mga sagot sa maraming tanong na hindi na malalaman ng publiko. Bakit nga ba nangyari ang mga ito? Ano ang nagtulak kay Cunanan para magawa ang mga nakapanglulumong krimen? Dahil dito, maraming mga teorya ang lumabas. Ang unang teorya ay may kinalaman sa paghihiganti at galit. Ayon sa mga investigador, ang unang dalawang biktima ni Cunanan na sina Jeffrey Trail at David Madson ay mga taong malalapit sa kanya. Si Jeffrey Trail ay isang dating kaibigan ni Andrew, habang si David Madson ay isa sa kanyang mga nakarelasyon. May mga ulat na nagkaroon ng malalim na away dulot ng selos si Cunanan at Trail bago ang pagpatay na posibleng nagdulot ng matinding galit kay Andrew. Si David Madson naman ay pinaniniwalaang nakipaghiwalay kay Cunanan bago ang mga pagpatay. Ang pagtatraidor at pag-abandona ay maaaring nagdulot ng matinding emosyonal na paghihirap kay Andrew, na nagtulak sa kanya para gumawa ng marahas na mga hakbang. Sa madaling salita, ang kanyang mga pagpatay ay maaaring bunga ng kanyang personal na galit at pagnanais na maghiganti. Ang ikalawang teorya ay may kinalaman sa kanyang psychological instability and mentalhealth. Mula pa noong bata siya, si Andrew Cunanan ay kilala bilang isang taong may problema sa pag-uugali. Siya ay may isang malikot na isip at mahilig magsinungaling. Noong nasa kolehiyo siya, nagsimula siyang magpakita ng mga palatandaan ng antisocial personality disorder, isang kondisyon kung saan ang isang tao ay walang empatiya at walang pagsisisi sa kanyang mga ginawa.
Bukod dito, si Cunanan ay madalas uminom ng alak at gumamit ng droga, lalo na ang methamphetamine. Ang mga substansyang ito ay maaaring nagpalala sa kanyang mga psychological issues na nagdulot ng pagtaas ng kanyang aggression at kawalan ng kontrol sa sarili. Sa madaling salita, ang kanyang mga krimen ay maaaring bunga ng kanyang mental instability at pag-abuso sa droga. Ang ikatlong teorya ay may koneksyon sa kanyang pinansyal na sitwasyon. Bago magsimula ang kanyang mga pagpatay, si Andrew Cunanan ay nasa isang malalang krisis sa pera. Siya ay lubog sa utang at max out na ang kanyang mga credit cards. Noong April nineteen ninety-seven, kinailangan pa niyang humingi ng extension sa kanyang credit limit para lamang makabili ng tiket papuntang Minneapolis. Ang kanyang pagpatay kay William Reese, ang caretaker ng sementeryo, ay pinaniniwalaang ginawa para lang makuha ang kanyang pickup truck. Ito ay nagpapakita na si Cunanan ay desperado na at handang gumawa ng kahit ano para makalabas sa kanyang sitwasyon. Ang kanyang mga krimen ay maaaring bunga ng kanyang pagiging desperado at kawalan ng pera. Ang ikaapat na teorya ay may kinalaman sa kanyang pagnanais na maging kilala. Si Andrew Cunanan ay kilala bilang isang taong mahilig magyabang at magpakita ng kanyang kayamanan kahit na ito ay gawa-gawa lamang. Noong high school siya, binansagan siya bilang most likely to be remembered ng kanyang mga kaklase na nagpapakita ng kanyang pagnanais na maging sentro ng atensyon. Nang magsimula siyang pumatay, ang kanyang mga krimen ay naging sentro ng malawakang media coverage. Ang pagpatay kay Gianni Versace, isang sikat at kilalang tao, ay nagdulot ng mas malaking atensyon sa kanya. Maaaring ang kanyang mga pagpatay ay paraan niya para maging kilala at maalala kahit na ito ay nasa negatibong paraan. Ang huling teorya ay may kinalaman sa kanyang mga personal na relasyon. Si Andrew Cunanan ay kilala bilang isang taong madaling ma-attach sa mga taong nakakarelasyon niya.
Nang magsimulang humiwalay at tumaraidor ang mga taong malapit sa kanya, maaaring nagdulot ito ng matinding emosyonal na paghihirap kay Andrew. Ang kanyang pagpatay ay maaaring bunga ng kanyang pakiramdam na siya ay iniwan at tinalikuran ng mga taong minahal niya. Halimbawa, ang kanyang relasyon kay David Madson ay natapos ng biglaan at siya ay pinaniniwalaang nagalit at nasaktan dahil dito. Ang kanyang mga pagpatay ay maaaring paraan niya para ipakita ang kanyang galit at sakit sa mga taong nagtraidor sa kanya. Nais ko pong pasalamatan ang aking mga subscribers. Ito ay sina Terence nineteen eighty-six ng U E R M at Jeremiah Hortal ng Taguig. Maraming salamat po sa panunood. Sa huli, ang motibo ni Andrew Cunanan ay nananatiling misteryo. Maaaring ito ay kombinasyon ng lahat ng mga teoryang ating tinalakay, kagaya ng kanyang galit, mental health issues, kawalan ng pera, pagnanais ng atensyon, at mga personal na galit. Ang kanyang mga krimen ay nag-iwan ng malalim na marka sa kasaysayan at patuloy na pinag-aaralan hanggang ngayon. Ano sa tingin nyo? Ano sa palagay nyo ang tunay na motibo ni Andrew Cunanan? I-share nyo ang inyong mga opinion sa comment section sa ibaba. Huwag din kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para sa mas maraming kwentong puno ng misteryo at kasaysayan. Salamat sa panonood mga ka-mystery. Hanggang sa susunod!
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas maraming kwentong puno ng aral. Maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Mag-ingat po tayo palagi.